Makibalita na muna tayo sa kalagayan ng panahon. Kasama na natin si Ginoong Alzar Aurelio ng DOST Pag-asa. Sir Alzar, magandang umaga po.
Magandang umaga. Ang low pressure area ng dating Bagyong Querubin ay nasa layong 245 kilometers silangan ng Surigao City. At ito'y nakakapekto sa malaking bahagi ng Mindanao. Shear line naman, naapektuhan ang silangang bahagi ng Southern Luzon, samantalang amihan ang nakakapekto sa malaking bahagi o nalabing bahagi ng Luzon. Dahil dito, makakaranas ng maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan sa Bicol Region, Quezon, buong Visayas at Mindanao. Dahil naman sa amihan, ay asahan din ang maulap na kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Ibig sabihin nito, halos buong bansa ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, ay magiging maganda at maaliwalas panahon katulad kahapon, pero may tsansa pa rin ng mga sandaling mahihinang pag-ulan o isolated na pag-ulan. Dahil sa malakas na amihan, nag-issue tayo ng gale warning na kung saan may inaasahan pa rin matataas ng alon sa northern at western seaboard ng Northern Luzon. Kaya pinapaalala po namin na huwag munang pumalaot sa mga lugar doon para sa ating kaligtasan. Yan po ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio.
Maraming salamat, Sir Alzar Aurelio ng DOST Pag-asa.
Magandang Umaga, Pilipinas!